Kain tayo guys. Ulam natin talbos ng kamote. Sawsaw sa toyo, kamatis, sibuyas.
Alis na ang buto-buto ah. Walang ulam guys.
<laughs> Walang ulam, kaya talbos lang ng kamote muna.
Ito lang muna.
Pwede na to. Buhay-buhay na.
Galing to sa aming garden, sa terrace. Sariwa, manamis-namis.
Sibuyas, kamatis. Ah. Buhay-buhay na guys.
Matamis yung ano, talbos.
Bagong pitas. Bye-bye. Kita-kita lang tayo sa susunod na video.